Guys, Mama G here, and today, ayan, kasama natin si Papa A. At syempre ang ating mga, ano, Dabarkads, ayan. <laughs> Ayan, so pupunta tayo ng Angeles. Ayan, first time din namin pupunta doon sa Safari Park, ayan, sa Angeles. So samahan nyo kami. First adventure namin kasama si Daddy.
Hello. This is fun, guys.
Yeah, it is.
I wonder if Kuya's going to the car. He's. I have a cinemas. I have a cinema.
Clark Safari, nine kilometers.
Dito oh.
Actually, yeah. I miss guitar.
Ganda ng
Today, we're booked again.
Guitar. I miss guitar.
Still unwritten.
Guitar. Guitar.
And so, malapit na kami. Nasa ano na kami, ilang kilometer na lang tayo. one point eight kilometer na lang. Sa loob na kami ng ano, ng Clark.
They destroyed my baby.
Sabi ni Daddy, ang ganda-ganda daw dito.
They destroyed my giant.
Para, kuya, parang nasa ibang bansa tayo na pag dito na. <laughs> Yan na. Papasok na kami sa Clark Safari.
Aurora Villas oh.
Yan, cabin, no?
May ano pala dun oh.
<laughs> Medyo creepy yung papasok.
In two hundred meters, turn left.
<laughs> Pero, ano, maganda naman yung view niya. Nakakatakot lang yung papasok niya. Marami na siyang mga abandoned na, ano, na parang mga, ano, building.
Turn left.
Ayan. Oh, we're here. Ang cute ng car niya sa labas.
Jimny pa yung ano oh. Pinang ano lang nila oh.
Oh, ang cute. <laughs>
Kuya, Jimny pa yung pinang ano pa nila oh.
Head west.
Ang cute. Alright. Pa-park lang kami. Then, pasok na tayo sa loob.
Ano na siya oh.
Ay, parang nakita ko na to dati.
Uy, mayroon pa siyang bahay pala dun, oh, sa tuktok, kuya, oh.
Oo nga, no?
Sa pinakataas.
Ang ganda nung pag doon yung bahay mo oh.
Hanggang doon sa...
Oo nga. Di ba tayo magla-landslide?
Uy, doon mami sa side, mami, oh, dito. Sa...
Right, so we're here na. Excited na yung mga bata.
Yay!
Ayan si Daddy. Ayan, so yun pa siya doon, palalakad pa kami doon.
Eagle. Guys, look, it's an eagle.
Ayan.
Alright, dito na tayo sa loob, guys. Ayan. Di na ako nakapag-video dun sa ano, nung bumili kami ng ticket. Pero ang kids four ninety-nine, five ninety-nine ang adult. Si kuya consider adult na siya. Kasi per height daw.
Mm, adult na ako.
Ako hindi naman ako abot, dapat kids ako. Di ba kuya?
Mommy, you're forty-eight.
<laughs>
Ay.
Ayan, may mga ano, horse. Oh, so pwede kang mag-horseback riding. Ayan, si daddy kumuha ng ano, ng map. Para di kami maligaw kasi mukhang malaki siya.
Can I see that?
Alright, so ang ganda niya, ang ganda niya oh. Ayan. Ay, hindi kita masyado. Wait. Yun. Ayun na si Papa A, nandun na sa kabila. Let's go there na kay Daddy.
Daddy!
Ayan. Ikot tayo.
I'm scared of heights.
Clark, quick, let's go to Dad.
Si Clark daw scared.
Let's go.
Ayan.
Actually, yeah.
Ay. <laughs>
Hello.
Ayos ka, Clark.
Turtle.
Doon ka sa kabila, kuya.
Turtle.
Ah, Clark, look at yan.
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Ano ka picturean?
I woke up in the new Bugatti nga eh. <laughs>
Sayang pala yung ano, nag-load pa
I wanna,
Daddy, look.
ako ng ano, sayang lang yung fifty-nine.
Bakit?
I wanna
Ah, mag-ano ka? I, ano mo siya de?
look at this giant hippo.
Scan mo?
Yung map.
Oh. Malaki din pala siya, oh.
Can I sit with the giant hippo?
Oh, that's a hippo.
Why is it fat?
Fat hippo?
Hey, can I ride on this one?
The gorillas. Mommy, so we are right here.
Where?
We're right here. So we can...
Right there pa lang?
So we're... Let's check out the bears.
Oh, we have to walk up na. Going there.
Check out the bears first.
Ah, pwede kang mag-rent ng ano pala dito, ng mga ganyan, oh. Ng, ano bang tawag dyan?
Clark, let's go to the bears.
Club car ba yan, Daddy? Hindi.
Oh, Mommy, the monkeys.
Oh, may monkeys dyan.
Guys, look!
My monkeys, nasa mga
Can I?
<laughs> Hindi pa kami nakakakalahati eh. Hinihingal na si Bunso.
Sit down ka dyan, bunso! Clark!
O, sit down ka daw dun sa tabi ng turtle.
Can I go under the turtle?
Here, sit down ka only here.
No, but there's ants.
Ay, napaka-arte niyan, Daddy.
Just sit down only.
O, sit down.
Ayan. Yan.
Na?
Hmm.
O, smile ka, smile.
Si Kenny, anytime, anytime pa makatula na rin ng kay.
One.
Eh, syempre, picture-picture muna.
Okay.
O, come on na. They're going to the Reptile Kingdom.
Lend to me, cry.
Ayan. So, pwede rin palang mag-rent ng ganyan pa kung ayaw mong maglakad.
What is the...
Pero gusto ko maglakad.
Pero mas okay maglakad, syempre. Nandun nga yung adventure nun eh.
Mas madaming pictures.
<laughs> What is that?
Hindi may pupo.
Whoa!
Mami, yung mga...
Ay, mga turtle, Daddy. That's Mama G's turtle, Clark.
No, that's...
Yung turtle yan ni Mama G.
I see another...
Siguro galing dyan yung turtle ni Mama G, nakatakas.
I see another tur- What, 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 what?
Daming turtle.
Daming turtle.
Daming turtle, Clark.
I see a butterfly.
Red eh, eared slider. Ano daw siya?
Native range, U S A. Scientific name, Chrysemys scripta elegans.
Okay, okay. Galing siya sa? Mm-mm.
U S A.
From U S A.
Mom, make...
It's an omnivore. It only eats plants.
Ooh, look at that. Clark, there's a big one here.
Where?
Ang laki ng mga turtle, oh. Kuya, look!
I see a sheep.
Ang haba ng mga liig.
I hear sheep.
Scary. Sheep?
Yeah, I hear one.
Yung dito, mami.
We wait Daddy first. Kaya nga eh. Picture mo yan, Daddy. Alright, ayan oh, ang laki ng ano niya. Ay, ang laki. Laki ng turtle. Ano daw to? African spurred tortoise?
Tortoise pa lang yan, mami. Di ba?
Tortoise pa lang siya. So big.
So chubby.
Ang galing, ang laki niya.
Toy toy.
Sa video yan, Clark. Did you know Paraboy?
Ayan, so ito naman iguana. Ano siya?
Least concern.
Ano siya?
I see a turtle.
Alice concern. What what that mean, kuya?
Red iguana.
Ano?
Red. Doon kayo, picture ko.
Tano, tano. One, two, Shoichi. One, two. Grabe yung Adam's apple. One. Tignan mo yung dito, mami.
Tignan mo yung poop niya, kuya. Ang laki.
Oh my God!
Eh. Tapos may Adam.
Look at this one!
Oh, doon, doon kayo.
Ay, no, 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 no. Di ba ito lumulundag, Daddy? Oh, come here. <laughs> Mga kasama ko.
Ah, ata.
Alright, ayan yung malaki.
Critically endangered na siya, mami, yung Philippine forest.
Oh, ayan.
Hindi, forest turtle, wala na.
Philippine forest turtle. Ah.
Wala na siya dito.
Ay, hindi na yan. Iba na to. Iguana na to eh.
Iguana na, din pa nila tinanggal.
This looks cool.
Alright. Ito sa kabila.
Mga crocodile.
Oh my God, Clark,
Bombardiro crocodile.
Bombardino.
crocodile.
What are those things?
Saltwater crocodile.
Bombardino crocodilo.
Dami. Least concern.
Ayan, ito yung mga bombardilo crocodilo. O, tara na guys. Dito naman tayo.
I see you. You see me.
May bear sila.
Dito, Daddy. Nandito yun.
Sa petting zoo.
Oo.
And riding in your eyes. See me.
Kaya nga eh.
When's
Ano yan, Daddy Turtle? Oo nga, dun din sa kabila. Hindi niya kinakain.
Whoa!
Clark! Alright. Ito naman mga fish. Yan. Malaking aquarium.
Daddy.
I see loud.
Goldfish ba?
Goldfish ba yan? Di ba yan koi?
Ewan ko, wala ba nakalagay dyan?
Wala. Wala.
I see what's in there.
Ano ba to?
Bah.
Lamb? Or sheep? Pareho lang? Po? Sheep?
Bah.
Ah, sheep. Ba!
Yan naman goat.
Bah.
Try ko goat.
Oy, tinatawag niya yung mami niya. Clark, he's calling mommy. Meh! Yes, baby. What do you want, baby? <laughs> He's calling me.
Goat.
Meh!
Goat, mami, goat.
Hindi ito ano to. Sheep din to.
Horse.
Ah, ram. Ito ram.
Ay, Ram. Si Ram.
Kasi magkakamukha eh. <laughs> Oh, may ram. Hi!
Bah.
Hi, what's your name? Hi, Ram. Eto, donkey, donkey pa ba yan? Ayan. Maliit na horse.
Mami.
Ewan ko kung donkey pa tawag dyan. Ang baho. Meron siyang brown bear pero wala siya dito. Baka nakawala. Wala siya eh, oh. Saan? Ayun, nandun sa taas. Jude, nandun oh. Natutulog siya.
Asan?
In the corner, ayun oh, you did not.
Ayaw nga, no.
Oh.
Nandun siya sa corner.
Ayun pala, tulog pala siya, nandun siya na, sa malilim, kuya, kasi mainit. Ayun siya, oh. Ayan.
Mami, tignan mo yung dito.
Ah.
Knocking down the tree.
What?
Ganun.
Wait lang, I'm going to take video. Ito yung bear. Ah, dalawa sila.
Black Bear's Quest. Meet in the making.
Black bear.
Uy, nagpapapost pa, mami, oh.
Ay, smile!
Ay, nagpapapost pa, oh.
Oh! Oh, gusto nilang binibideo tsaka pinipicture, no?
Cute nila.
Ang cute.
Hello, cutie.
Clark, dalian mo, Clark. Look. Nagtitingin din sila, oh.
They're so cute.
Ano to? Patas monkey?
Ito mga ano yata yan, kuya, yung mga nang-a-attack na monkey, no?
Yeah.
Kaya ano sila, naka-cage. No, yun, no?
Ayun, mami, ayun.
Nakakatakot. Ayan, ayan.
Uy.
Nakakatakot talaga pala itsura eh. Oo, ayan siya, oh. Oo nga, parang ano nga siya. Mga attack nga siya. Hi! Hi, monkey!
Liger, mami, liger.
Here's the league.
Dito,
Asan yung liger?
Nandito.
liger.
Leaguer.
Uy.
Kala ko iba lang spelling, liger pala talaga.
Liger.
Eh, dito,
Philippine long-tailed macaque.
What is this?
Macaque.
Leaguer
Macaque.
makaki. Ayan siya, oh. Ayun.
I cannot see.
Ayan. Ayan siya, oh.
Ay, oo nga, yun siya.
Ayun, ayun.
Pa-picture ko kayo dito malapit.
Monkey. Ayun, mami, ganda ng ano.
Eh, ang haba ng tail niya.
Stick.
Pa-picture kayo doon kay daddy. Ayan siya.
Oh, dito ka. Eh. Diyan ka banda, kuya.
Oh, no.
Clark, look at here.
Oh, mami, kaya pala liger.
One. Clark, look at here.
Male lion and female tiger.
Look at here.
Kaya pala liger.
Oh.
Russia.
Ang laki niya, oh.
Uy, North Korea.
Hindi naman tumawa yung anak mo walang mata.
Ito din, oh, laking turtle din, oh. Grabe, oh. Ano yan?
Pwede hawakan yung
Mockingbirds?
What the?
You want like that, Clark?
Sure.
Nah. Okay.
You don't like? Why? Ay, dito may donkey. Clark, come on. Kuya, Clark, oh. He's eating, oh. Come here, come.
Nee.
Clark Safari, the tiger.
Look at that. At saka ano yan, horse?
Horse. Rescue horse.
Oh, rescue horse.
Taal rescue horse.
Pinarinig mo siya, kuya? Sabi niya, <laughs> eh, don't, ano, go near kasi ang haba ng liig niya, oh.
Nangangagat yung Clark.
Oo, nangahabol nga yan, eh.
Clark!
Yan, yung isa, oh. Lo, so scary. Ang taas nila.
Ganda siya maglakad, mami.
Oo, ang taas nila.
Oh, look at here, kuya.
Oh, kuya, look.
What's up? Look at here. One, two, three. Isa pa.
Ah, nakalabas yung mga paa.
Nakakatawa. <laughs>
I want to go here.
Ah, may pizza pala dyan, oh. Santino's Pizza. May pizza pala dyan, eh.
Huwag muna, mami. I want to see all the animals. Sa Hell of Africa. Don't go too near, mami.
Hoy. Ay, ito mga koala.
This is a
Mami, Kingdom Panthera. Doon tayo, mami.
<clears throat> Ah, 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 ah.
Kingdom Panthera.
What is Kingdom Panthera?
That's where the panther.
Ay, mga koala dito, kuya.
I said I didn't want any animals.
Carnivore. Endangered.
Asa na siya?
Endangered pala to, mami.
Yun.
Naka-endangered species.
Kuya, what's that up there in the trees?
Tiger siya?
Mm.
Anong klase? White tiger.
White tiger. From India. Forest
Mommy,
Oh, look at
mangroves of
go up, go up.
that.
I see something.
So, what, what is that?
Panthera tigris.
Look. Go up.
Oh, di yan.
Ah. Ayun siya, oh.
Di sila pwede lumapit kasi magana sila mahulog.
Hindi, tsaka talagang hinarangan kasi ano yan sila. Wild yan, kuya, eh.
Lahat sila nakatulog eh.
Ayan yung mga white lion, tulog.
Tulog lahat.
Mainit kasi. Mainit.
Dito maganda mag-picture, ganda ng view.
Ito, anong klase yan, kuya?
Jaguar.
Jaguar.
Roar!
Parang si Chiclet tsaka si Bruno lang yan eh.
Tara na, tara na.
Ooh.
Con conservation is near prison.
Ayun na siya, umakyat siya dun, kuya.
Nagpapapicture pa, mami.
Ayun, hala ko.
Uy, hey Clark.
Hi.
Cute. Cute, cute.
Hello, si Chiclet nga.
Ay, parang si Clark.
Hala ko, hala Clark. Hala Clark, scared. Ah. He's mad at you.
I'll get him out someday.
Why you're, why you're mad? Why? Why you're mad? Clark, he's mad at you, Clark.
Okay, you're just making me mad. What did I do?
I don't know. See? See?
Uy, mami.
Oh, lolo, galit siya.
Galit si mami. Uy, mami.
Bakit? Bakit? Ang ganda niya. Meron siyang kids playground sa taas. Ayan. Ang ganda. Kaya nag-enjoy si Clark. Kanina pa, ano na yan, pagod na pagod na daw siya kasi pataas dito eh. So pagod na sila ni Kuya. Ngayon, ayan, nagpi-play na. Hi, Kuya.
Hello.
Ayan, ang ganda niya. Hindi ako nakapag-video nung iba kasi nalobat ako eh. Pero ito na yung pinakamataas niya.
Ah.
Nasa pinakamataas na kami. Ayan. Right now, so, punta tayo dito sa may ano, view deck. Ayun, meron siya.
May tama raw pa din, no?
Where we are?
Tama raw yan?
Nakita yung mga gorilla.
Galing. Hindi, mamaya bababa pa tayo dyan. Dito muna tayo.
We are where we are.
Pasig
Which area?
Maganda mag-picture dito. Ayan siya, overlooking niya na. Ayan yung mga nasa baba. So, ganito na pala kami kataas. Ayan, ka-level na namin yun. Ganun na kataas.
Ganda.
Ayan, so meron pa pala dyan. Ah, may mga ginagawa pa dun sa baba, oh. Ayan. Sa may kubo-kubo. Ah, ito yung kamay ng ano, pwede dyan. Kaso ang init. Tapos dun yung dalawang ano. Kuya, mag-picture ka dyan. But be careful ha. Only dyan lang. Ang ganda ng view niya, oh.
Daddy.
Kuya, don't move ha. Be careful. Ayan. So, nakakatakot lang siya kasi syempre, bangin na siya eh. Ayan. Papapicture kami dyan nila, Daddy.
Egg.
Ayan guys, salamat sa pagsama sa vlog ni Mama G.
Limoncello, limoncello.
See you again next time. Kasama pa din namin si Papa A.
Bye.
Bye!
Bye, Clark Airport.